Tatlong outstanding projects na gawa ng mga estudyante ang pinarangalan at kinilala sa BPI-DOST Innovation Awards 2024. At upang mapalakas ang kanilang mga proyekto, ang bawat tatlong team ay makatatanggap ng cash prize na 150,000 pesos. 11 paaralan ang nagpakitang gilas, dala ang kanilang inobasyon na tutugon sa mga mabibigat na problema sa agrikultura, edukasyon, kalusugan at nutrisyon, kapaligiran, pamamahala sa sakuna, kaligtasan at seguridad, transportasyon, entrepreneurship at trabaho. Ang BPI-DOST Innovation Awards sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology, Science Education Institute o DOST-SEI ay isang kompetisyon na humahamon sa mga Pilipinong mag-aaral ng basic at applied sciences na makalikha ng mga teknolohiya na tutugon sa iba't ibang hamon ng komunidad para sa ikabubuti ng ating bansa.
Our long-standing partnership with the Department of Science and Technology, or DOST, and the DOST SEI, particularly in empowering the youth in the fields of science and technology, is something we deeply value and proudly champion. At the heart of this collaboration is our belief that the youth are not only just participants, but they are essential partners in shaping a brighter future. Through BPI Foundation's commitment to sustainable positive change, the Innovation Awards seek to inspire and to challenge the best and brightest minds amongst our youth to address real-world problems. When these challenges are met, they can serve as catalysts for extraordinary progress.
Lahat ng ating collaboration with the different agencies, with the private sector, BPI, ay yan ay nakakatulong dun sa ating move para ma-develop yung ating S&T human resource natin. Madagdagan natin yung ating mga researchers, scientists at engineers dito sa country natin. Kailangan, kailangan natin yan to solve all our challenges na experience natin dito sa ating bansa, no?
Pagkatapos ng Business and Technology Training, ang mga koponan ay binigyan ng 90 araw upang bumuo at ipatupad ang kanilang mga proyekto.
Sa final presentation, bawat team ay may 15 minuto para i-present ang kanilang project sa Board of Judges na siya ring hurado sa project selection stage. Matapos ang presentation, 15 minuto rin ang inilaan para sa question and answer. At sa huli, idineklara ang tatlong outstanding innovation sa 2024 BPI-DOST Innovation Awards. West Visayas State University na nag-develop ng gamified proper waste disposal system gamit ang image recognition at mobile app integration. Technological Institute of the Philippines, Quezon City na may proyektong Cacao Tech, isang portable device na gumagamit ng soundwave technology para sa pag-identify ng cacao pods at maparami ang ani nito. Ateneo de Manila University na nag-develop naman ng Sulani, isang semi-automated multi-level solar dryer with telemetry. Upang mapasigla ang pagbuo ng kanilang proyekto, makatatanggap ang bawat team ng 150,000 peso cash prize. Kasama lahat sa pag-unlad, One DOST for you! Kinikilala ng BPI Foundation ang mahalagang papel ng agham, teknolohiya at pagbabago sa pagbuo ng bansa. Kaya naman patuloy sila sa kanilang adbokasiya, katuwang ang Department of Science and Technology. At yan ang aking balitagham para sa araw na ito. Ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. One DOST for you.